Ayan, magandang araw guys. Ayan, so ito na yung update natin para naman sa concert mamaya ng ating mga idol, Elias J T V Band. <laughs> Ayan, nabubulol na naman ako. So dito po sila nakaschedule ngayon mga ka-Q. Ayan, sa Isabela Negros Occidental, Occidental. Ayan, October thirty-one mga ka-Q, araw po ng Biyernes. Tama ba, Biyernes? Check nga yung calendar natin. Oo, tama. Uh, Biyernes po ngayon guys. Ayan, October thirty-one, Isabela Negros Occidental, Occidental Tigkalalag Festival. Ayan, so ito po yung kanilang venue mamaya guys. Medyo maputik ha. <laughs> Medyo maputik, wag sanang umulan mga ka-Q. Yan, at kaback to back nila dito mga Q ang Sweet Note Music. Ayan, so magkikita na naman sila ng kanyang idol. Yan, idol kasi ni Elias yung Sweet Note mga ka-Q. Yan, at uh, Chocolate Factory. Yan, yan po yung kanilang makaka-back to back mamaya. So, panghuli siyempre sila Elias na magpe-perform. Yan, actually nandun na yung Sweet Note. Yan, so nakita ko nakapagpa-picture na sila ni Mayor. Ayan, na Mayor ng Isabela. Yung Sweet Note. Maaga naman kasi palagi ang Sweet Note na yan guys. Kasi uh, hindi naman kasi araw-araw yung schedule nila. Ayan, kaya minsan nag-a-advance na sila ng punta sa kanilang uh, pinag-pe-performan. Gaya na lang itong Isabela, mga Q. So mapapansin po natin guys. Ayan, medyo maputik no. Ayan no. Uh, medyo maputik po itong venue na ito mga ka-Q. Yan, playground naman sana siya. Kaso nga lang wala nang ano, wala nang damo. Ayan, puro na ano, puro na lupa mga Q. At ayan, may tubig-tubig pa. So sa mga pupunta mamaya, ayan, wag na kayo magsuot ng sapatos na puti. <laughs> Kung pwede, magtsinelas na lang kayo kasi ito maputik po yung venue mga Q. Hindi ko lang sure kung doon banda sa kabila kung maputik, pero dito banda, ayan yung stage oh. Ah, malapit lang yung stage at medyo maputik po talaga. So wag sana, wag sanang umulan mga Q para hindi lumala yung putik na yan. Kasi kawawa yung mga paa nyo dyan mamaya mga Q. Yan, basta mag-enjoy lang kayo guys. Ayan, ah, wag nyo lang isipin yung putik na yan kasi paminsan-minsan lang sila Elias pumunta sa isang lugar. Yan, at hindi nyo na alam kung kailan ulit yan mauulit yung pagpunta nyo dyan sa Isabela. So yun mga Q, maraming maraming salamat. So balita ko naman, pre-admission naman siya eh. Yan, libre naman siya, walang wala kayong babayarang ticket mga Q. So lahat naman makakapanood mamaya. So abang-abang kayo guys sa ano natin, sa update natin mamaya sa concert na ito ni Elias, Tigkalalag Festival. Yan, uh, Dispiras mamaya, di ba? So bukas yung Halloween talaga. At bukas meron na naman silang schedule guys, sila Elias. Yan, so panibagong update naman yon. So ito namang update natin ngayon, syempre yung October thirty nila, October thirty-one.
Yan, October thirty-one, twenty twenty-five, araw po ng Biyernes. Yan, Isabela, Negros Occidental. So maraming maraming salamat mga ka-Q sa panonood. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ayan, para ma-notify kayo mamaya sa mga update natin, paki-subscribe na lang po itong aking YouTube channel at paki-click na rin ng tiny bell button. Ayan, sa mga bago po dito, nag-update po ako about Elias J T V. Ayan, sa mga ganap, sa kung saan po yung kanilang concert. Ayan, yun po yung mga update natin dito, mga good vibes mga ka-Q. Maraming maraming salamat mga ka-Q. Sa mga pupunta mamaya, ingat po at sana mag-enjoy po kayong lahat. At hangad natin na maging successful po yung concert na ito. Maraming maraming salamat mga Q. Ingat. God bless po. Ayan, wag na kayong magsuot ng sapatos. Ayan, kasi pag nagyugyugan mamaya yan <laughs> mga ka-Q, yan, matatapakan yung mga sapatos yung mapuputikan. Mas maganda magtsinelas kayo. Pag mga ganito kasi yung venue guys, medyo maputik. So, hindi advisable dito na magsuot ka ng pantalon. Yan. So, pwede kang mag-short. Yan. O with tsinelas. Yan. So, ano naman to eh. Festival naman to eh. Ayan, oh, Tigkalalag Festival. Siguro yung ibang pupunta dyan mamaya, ah, naka-makeup na pang Halloween, panigurado yan. Mga Q, magtatakutan kayo dyan <laughs> mamaya. Yan, yung may mga sakit sa puso, wag nang pumunta. Ayan, kasi panigurado yan guys. Yan, may mga costume talaga yung iba dyan mamaya na nakakatakot. Yan, panigurado yan. Kasi yung tema pa lang nila, Tigkalalag Festival. So, ibig sabihin, parang costume party yan mamaya. So, yung iba dyan na pupunta, may mga costume yan, naka-makeup yan ang nakakatakot. Ayan, ah, bigla na lang gugulatin ka. So, baka may sakit ka sa puso, wag ka na lang pumunta. Ayan, manood ka na lang sa live ni Dave o sa live ko dito sa aking, ah, YouTube channel. Ayan, para, ah, kasi baka may sakit ka sa puso. Advice lang naman yun guys, ha. Mas maganda na ano tayo, advance tayo mag-isip. Kasi mahirap kasi yan mamaya. Hindi kayo kilala ng mga tao dyan. O, isipin nila na game ka. So, bigla ka na lang gugulatin. Tapos may sakit ka pala sa puso. O, di ba? So, hindi advisable na pumunta ka kasi yung tema pa lang nila, Tigkalalag Festival. So, ano yan, more on kaka-, katatakutan yan mamaya, panigurado yan. Yan, kung wala man, hindi maganda. Pero, ah, sa tingin ko talaga may mga pupunta dyan mamaya na naka-costume, na nakakatakot yung muka, mga Q. Yan, kasi Halloween. So maraming salamat guys. Ingat. God bless. Ayan, i-charge nyo na yung mga cellphone ninyo, mga ka-Q. Yan yung mga dapat i-delete. I-delete nyo na para pag nag-selfie kayo, hindi kayo naka-full memory. Yan, i-charge nyo na para pag nag-live kayo mamaya, hindi ka agad malulubat yung mga cellphone ninyo. Maraming salamat guys. Yan, so yan lang po muna yung update ko sa inyo. So mamaya, abang-abang lang kayo sa mga update pa natin sa mga kaganapan sa concert na ito ni Elias J T V dito po sa Isabela, Negros Occidental, October thirty-one, araw po ng Biyernes. Tigkala.